Sa Pilipinas, kung saan ang mga scooter ay isang popular na mode ng transportasyon, ang Honda Giorno one two five twenty twenty-three ay tiyak na magiging isang magandang pagpipilian para sa mga individual na naghahanap ng maayos, maginhawa, at maganda sa mata na scooter. Ang Honda Giorno one two five twenty twenty-three ay isa sa mga pinakabagong scooter models na inilunsad ng Honda para sa taong ito. Ito ay isang stylish at praktikal na scooter na may malinis at makulay na disenyo na tiyak na magugustuhan ng mga nagmamaneho sa Pilipinas. Isa sa mga pangunahing tampok ng Honda Giorno one two five twenty twenty-three ay ang kanyang matipid na makina. Mayroon itong one two five c c, fuel-injected, single-cylinder engine na nagbibigay ng sapat na lakas upang makarating ka sa iyong mga paroroonan ng maayos. Ito rin ay kilala sa kanyang maayos at komportableng upuan na nakakapagbigay ng maginhawang biyahe sa kahabaan ng mga kalsada ng Pilipinas. Sa aspeto ng disenyo, ang Honda Giorno one two five twenty twenty-three ay kilala sa kanyang retro na estilo. Ito ay may vintage na hitsura na nagbibigay ng kakaibang charm sa mga taong makakakita nito. Ang malalaking gulong at cute na headlamp design ay nagbibigay daan para itong maging isang eye-catcher sa mga kalsada. Hindi rin dapat kalimutan ang mga modernong teknolohiya na inilagay ng Honda sa scooter na ito. Ito ay mayroong digital na instrument panel na nagbibigay ng mga kinakailangang impormasyon tulad ng speed, fuel level, at iba pa. Mayroon din itong keyless ignition system para sa karagdagang kaginhawaan. Sa pangkalahatan, ang Honda Giorno one two five twenty twenty-three ay isang kombinasyon ng kahusayan, estilo, at praktikalidad na maaaring magustuhan ng maraming mga rider sa Pilipinas. Kung bago ka pa lamang sa ating munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa tuwing may bago tayong upload.